Ito naman yung sitaw natin mga ka-farmers. Ayan ha. Sumabay na naman sa pagpitas sa talong. Variety Star Premium. Mm. Pagka mahina na ang pagbunga, mag-abono na ka ng triple fourteen. Ganito itsura. Drenching. Haluan mo ng urea, dalawang lata, isang latang triple fourteen, isang latang urea. Yan, itsura. Dami pa rin bulaklak. Hmm. No? Para dumami yung bunga ni string beans sitaw. Hmm. Lalo doon sa taas. <laughs> Ayan. Oh. Nagkalat na naman yung bunga ni sitaw. Dami niyan. Ayun oh. Hmm. Bukas to matataba na. Ready na. Sabay na naman si pipino, si talong, saka si sitaw. No? Sarap mamitas bukas. Nakakapagod. Pero sulit kasi madaming bunga yung mga tanim. Hmm, string beans. No? Sikreto sa pagpapabunga. Pagka napitas yan, abono ulit tayo. Kahit weekly lang yung pag-abono ng sitaw, okay na. Kasi hindi masilan si sitaw. Ang mahalaga, may pagkain siya. Para makapamulaklak siya ng ganyang karami. Pag naging bunga yan, dami niyan. No? Update lang natin. Kasi ito, inabono natin talong. <laughs> Ay, nakayan yung bunga na. Ni Star Premium. Hanggang ibaba yan. Medyo madilim kasi yung langit ngayon. Babadya yung ulan. Pero ayaw namang bumagsak. Isang araw pa umulan. Ngayon wala. Kagabi hindi. Ma baka mamaya lang. Baka mamaya pa, no? Yan yung bunga natin. Medyo payat pa to. Bukas to sakto. Sabay sa pipino, sabay sa talong. Star Premium. Daming bulaklak niya, no? No? Paano magpabunga ng sitaw? Abono lang. Wala namang, di naman tayo gumagamit ng foliar. Kahit sa talong, sa pipino, dito, sitaw. Wala tayong foliar dito. Nakabase tayo dun sa puno. Pag ganito, ayan o, nasa ibaba pa yung iba. Hmm. Baba taas yan. Sitaw. Hmm. Kagandahan lang kay Star Premium, hindi siya malago magdahon. Malago siya magbunga. <laughs> Ayan o. Oh, bukas to malalaki na to. Kwarta na naman to bukas. Ha? Hanggang doon lang guys. Update lang natin yung mga tanim natin, yung talong, yung sitaw, yung pipino. Thank you.